Good evening, mga kadudong. Ayan. Niluto ng aking chef. Pasta macaroni. Yan ang ating dinner for tonight. Let's go, come on eat. Tubig. Good evening, mga kadudong.
May tubig ka.
In Jesus' name, amen. Pasta, dinner. Usual, beef, chicken. Ngayon, puro chicken naman.
Chicken yan, chicken parmesan.
Parmesan.
Hindi lang nilagyan ng cheese, anak ng cheese sa'yo. Ayaw mo na may cheese.
Tikman natin. Tikman natin.
Gusto mo magtinapay?
Hindi. Ito yung luto ni Chef. Chef JR. Kulang sa sauce. Lamig na. Parmesan.
Diet. Diet ka.
Luzon, Visayas at Mindanao. Kain po. Mangan tina, mangan tana, mangan tayon. Kaon ta. Wala na, hindi mo na kung anong kakainin mo. Lamig. Dudong, maraming maraming salamat po. Sa wala niyong sawang panonood ng video ni Dudong. <laughs> At sa hindi pag-skip ng ads.
Dahil kahit pa paano may nanonood sa mga video ni Dudong. Maraming, maraming, maraming salamat po. Reynolds Di Mesa. Lud Di Mesa. Shout out. Ma'am Shell, thank you po. Shout out. Shout out din kay Mami O, Mami Otang, Sis Maribel, Boss Alex, Pinsan. Ano naman niluto mo? <clears throat> Kain tayo, pinsan. Anong ano to? Spaghetti ba to?
Pasta.
Pasta raw, pasta. Hindi sa ipin, ha?
Chicken parmesan.
Isa, chicken parmesan. Dudes! Nasaan ka na naman? <laughs> Ikaw ang taong laboy. Si Scott Bell. <laughs> Kamusta ka na? <laughs> Hindi ko na napapanood yung mga video mo, ah. Busy ba? Busy? Scott Bell? <clears throat> Ano, Monica na? Buti ka pa? Boss Henry, hindi pa. Hanggang ngayon. Founder, Jen J. Salamat po. Pagpunta nyo kay Live di Bossing. Live ba yun o ano? <laughs> Sarap din. Tubig. Nakasawa na soft drinks. <clears throat> Hindi ko bet tong ano. Hindi ko bet tong Tabang. Kulang sa sauce. Bon appetit. Ano yun? Bon appetit. <laughs> Cebu.
Ang galing.
Cebu bois.
Ha? Bago. Bago yung camera. Buen, ano? Buti. Ano yan?
Bon appetit. <laughs> Bon appetit.
What?
Hmm?
What?
Ano yun? Buena appetit.
Bon appetit.
Oh, ha?
Bon appetit.
Oh, bon appetit.
Bon appetit. Bon appetit.
Bon appetit. Nasa ano nga tayo? Nasa Italy. Italia tayo ngayon. Pasta tayo, pasta. Dudong, ano pag-usapan natin? Wala. Wala tayong mapagkwentuhan.
Bon appetit.
Parmesan. Chicken. Parmesan.
Nasaan na kayo, mga Dudong? <laughs> Wala sa mood si Dudong. Kagigising lang. <clears throat> Ayaw kasi nagigising. Ganun lang. Eh, upload na naman po tayo. Kayo na nga lang po bahala magpasensya sa video mga ni Dudong. <laughs> Mga Dudong, maraming, maraming, maraming salamat po. Don't skip ads. Salamat po sa mga video ni Dudong. <laughs> Kahit ano, kahit tatlo, apat. Dati, hindi pa tayo monetize. Ang dami. <laughs> Dahil nanonood. Ngayon, tatlo, apat. Okay lang yan. Ganyan daw talaga. <clears throat> Yeah. Hindi tayo mapasahod-sahod ni ano eh, ni YT. Ang dami pa natin bubunuin. Kahit yung isang unang sahod lang, matikman natin. Kahit na ilang buwan na tayo bago sumahod ulit. At least natikman natin yung sahod ni YT. Okay po, mga Dudong. Hanggang dito lang ating video. Hanggang sa muli. Ito ang inyong Kuya Dudong nagsasabing magandang gabi. Bayan. Bye. God bless us all. Bye-bye.